Minsan, yung pinakamasayahin, siya rin yung pinaka-nagpapanggap. Yung palaging may joke, laging may energy. Pero kapag mag-isa na, biglang tahimik. Sanay na siyang tanungin kung okay ba yung iba, pero bihirang tanungin kung okay pa ba siya. Kasi nga, hindi lahat ng laban nakikita. Minsan nasa loob lang, tahimik, malalim. Lahat tayo may silent battles. May pinagdadaanan na di kayang i-post, di kayang i-share kahit sa pinaka-close na kaibigan. Kaya kahit simpleng "Kamusta ka?" minsan sapat na yun para gumaan ang pakiramdam ng isang pagod na katawan at pagkatao. Hindi mo kailangang ayusin ang mundo ng iba. Pero kung kaya mong iparamdam na may kasama sila, malaking bagay yun. Dahil minsan, di natin alam, pero tayo pala yung pahinga ng isa't isa. Kung ikaw to, yung tahimik na lumalaban, saludo ako sa'yo. Hindi ka nag-iisa. And I hope someone's proud of you too.